So yun, what's up mga pangkin? Good morning, good morning. So for today's video, maglilinis tayo ng isda. Huli nila kahapon sa spear fishing. So merong kingfish, golden trevally, diamond trevally, or pampano, African pampano. So linisin natin. May dalawa silang huling kingfish. Ito, kingfish, diamond trevally, African pampano. Unahin natin linisin yung kingfish na wasak yung tiyan kasi doon siya tinamaan ng bala. So yung ulo sa atin pang ulam, sigang maya. Kape, kape mga pangkin. Oh. Wasak eh. Oh. Wasak.
Meron pa?
Meron pa ito, pre. Ito.
Ha?
Diba? Ah, ito, nasa bukan. Ah, boss. Eh, paghihiwa ko ito eh. Kaya, boss.
Eh, pakita mo muna yung almusal natin dyan sa camera natin.
Asan?
Ayun, yung sabaw mo.
Hello vlog, welcome to my guys. So we're here to eat jampong cup noodles.
Di pa to, mga sabaw.
So we have to start clearing operation.
Pre, sarap niyan pre, may cake ka pa.
Oh, yun yun, dito yung cake ko.
Initin mo?
Ano?
Cake pa?
Iinit na yan, naiinit na oh. Nasa arawan na. <laughs> Iinit pa ba yan?
Ano yan?
Ano, Sam? Binigay mo yung sabon?
Ano sabaw? Oh.
Yung sabon?
Ay, kasi huwag niyong gagayahin itong ginagawa ko ah. Itong ko yung ano.
Oh, iniwan mo. Ah, prito.
Ano lang yan. I-bake. Yung ulo sa atin. Alam na this.
Atin daw yan.
Oh.
Yan.
Oh.
Eh, na sigang natin. Hindi na siya magluto ngayon. Dahil pa natin kanin. Ano ba plano nyo?
Ah, sila rito. Sa'yo ito tubig. Sir, no?
Yun, kung utot, naka-video tayo.
Ayan. Oo. Sir, pala sa'yo mo.
Ha?
Siyempre, tayo sa mga
Sa akin na yun, putang.
Uy, sa'yo na ba?
Ito na sa'yo, iba.
<laughs> Sa'yo na ba yun?
Ito.
<laughs> Tatanong ko lang. <laughs> Mamang ka kasalanan mo. Ano? Hindi, ako na nga.
Local ka na lang.
Ah, sakali ko, malay mo, nandiyan pa.
Ha?
Malay mo, nandiyan pa.
Ando pa nga. Saan naman isa?
Ah, sa'yo na yun.
Ha?
Hindi, sabi ko yung hindi ko siya kagabi.
Hmm.
Nasa ko. Yan, ano rami yun ah. Hindi ba, baka 7 pa yung 8.
Ang alin?
Yung Marlboro doon.
Pre,
Oh.
may pasuyo akong ano, plastic lab, ng plastic.
Ano ba sikap?
Balot natin tong ano, para hindi magtubig.
Ay. Ay, lang hindi mo dapat dito lang.
Victory na. <laughs> Victory na ito daw. Victory.
Hindi, kung nagsabi ng victory.
Malinaw eh, ha?
Kung nagsabi ng victory.
Hindi, sabi niya, ito na. Pre, may muta ka, pre. Tanggalin mo, may ilang.
Hindi. Ano yan?
Design.
Kasi. Oo.
Ano pinakako sa muta mo?
Yung kanan. Tumitil kasi.
Oh, eh, yung...
Pre. Ito nga, hindi ko Eh, bigay ka lang bigay.
Abot ka lang abot eh. Abot mo.
Hmm. Abot ako na abot. Eh, bigay ka naman ng bigay.
Natural.
<laughs> Ano? Asa sa'yo ito?
Oh.
Nilagyan mo itlog. Ah.
Yung itlog.
<laughs> Piki. <laughs>
Keke.
Ayun na, ata ngayon.
Piki. Piki ito sa amin, naglutang itlog. <laughs> Mahina.
Mahina, mahina.
Kita mo wala kalaban eh. Susugod ka, kukuha yun.
<laughs> Tapos nandun na no.
Pre, ginawa ko yung basag na itlog. May basag sa taas eh. Isa. Nandun pa yung shell.
Ilaw pa?
Yung ilaw ko basag.
Ba't kinuha mo pa yun? Ah, bago.
Eh, isam naman yun.
Kinuha ka.
Di alam ko nasa. <laughs>
Ah, isa ba?
Hindi, okay pa naman. Eh, baka kasi makita ko, ba't itinira pa itong basag? Ito, oh. Ang laki oh.
Ay, ang laki yata mo. Ang laki ng laki mo. Makita ni Roger. Ni Roger. Ano eh?
Oh, <laughs> silagay din. Sabi ko sa iyo, ito. Ay na.
Ano? Saan? Mag-morning ka mas sa camera natin.
Good morning, good morning.
Pakita mo muna yung mga pangil mo, pre. <laughs>
Ah, oo.
Napakaangas.
The living vampire.
The living vampire in the morning.
Pre, pasok mo na to ha. Pre. Tiga.
Hindi ka ba?
Oh. Magbubuhos na ako. Saan ba to?
Ang gagawin mo ba? Pre, pasuyin mo ng plastic.
Ito, pre.
Maliit ah. Malaki yan.
Di, basura to eh.
Hindi, lalagay yung isda para hindi magtubig. Itong pang-ulam.
So, sabihan mo na na isang ano, plastic na puti.
Lalagay. Plastic. Puti lang, pre. Lagay natin itong ulam natin.
Basta basurahan yung basurahan na ano. Maliliit.
Pre, parang meron nata dito nilagay.
Kuha na lang ako. Kuha ka dun sa isang.
Ilang piraso?
Dalawang piraso. Tatluhin mo kung maaari.
Pre, yung kingfish na malaki, ulo, buntot lang, di ba?
Nabubuhusan ko na.
Pre, magkano ayaw mabalik pre? Sa may sabon. Ah,
Kakapitan ko na yung hose. Tayo.
saan na yung balik?
Hindi, bubuhusan ko. Kakapit ko na yung hose.
Di, pero mga ano. Tagal niyo, ano? Tagal niyo dumating.
Magagawa, merong ano, hindi, dalawang natin doon.
Pre. Don't mind. Pre, papatong mo na dyan. Kahit dyan.
Ah, dalawang area.
Kahit dyan lang sa ano.
Dalawang area.
Sa ibabaw ng ano. Yung hindi maano.
Atin na yan, lahat. Sam.
Hindi, babalik ko to.
Ha?
Hmm?
Atin na lahat yan, Sam.
Mga tinulamin nila yan.
Ha?
Pre, ulo buntot lang yung tanggal doon, di ba?
Ulo, buntot lang.
Ay, saan? Sa ihaw?
Hindi yung malaki. Malaking kingfish.
Oo. Ah, isa pa.
Tapos linis lang, no? Ano? Ano, sir?
Pre, pa. Ito dito.
Lingaw, lingaw.
Eh, sa Diyos.
Ayun. Gagamitin mo ba?
Gagamitin na yan.
Oh.
Kaya kakapit ko lang.
Sige, gamit mo. Buntot, dapat may konting laman, ano pre? Ba? Ano eh? Ba?
Ah, pinuhutan na.
Ini-prepare lang pre.
Tara, tara, may isda.
Ha? Pinuhutan mo na?
Oh, pre.
Lahat? Pati taas?
Oo. Hindi, yan lang.
Ayun na, di na mainit yun, pre.
Oo, kaya na.
Tara.
Dito mo na dito.
Di na mainit yun, pre.
Sigurado yan.
Ha?
Sigurado yan.
Op, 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 op.
Kaya, wag mo nga yung ano. Hindi, wag mo lang ito dito. Oh, nasa baba.
Sige. Sige. Ila. Sige, Bert. Sige. Iyo yan, pre.
I-prito ata ito nito.
Golden Trevally, ano pala, Diamond Trevally. Pang-ulam, pang-ulam.
Diba? Ah, wala na, wala na. Wala na. Ha? Wala na, sagot na yan. Meron pa? Ila, Bert! Ila!
So, paapat, ay, palimang araw na natin ngayon.
Ila! Diba?
Dito sa laot.
Diba? Hindi na sila ako.
Ayos yun.
Hindi, ay, pala. Ito, malinis to. Yan yun. Itong kutsara akong dala-dala.
Saan mo ba nilalag?
Ito. Ay, tinatago mo.
Son, mga pamukpok dyan, pre.
Ha?
Pamukpok.
Oo.
Yung pampukpok mo.